Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Ngayon dumarami ang mga kaso ng trangkaso, minumungkahi ng Health Secretary na si Ted Herbosa ang pagpapaturok ng flu vaccine at pagsusuot ng face mask. Sabi ni Herbosa, mahalaga ang self-protection ngayong uso na naman ang ubo, sipon at sore throat. Mas mabuti rin daw manatili muna sa bahay kung may nararamdaman kaysa makahawa pa sa labas.
So reminder to everyone, uh, season pa rin, get the flu shot. We have flu shots at the Department of Health. Uh, so if you're high risk, especially elderly and senior citizens, magpa-flu shot kayo. Wear a mask also. The other way is masking again if you, you have a cough, colds, or respiratory illness.
Kasunod ng panibagong oil price hike, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na pabilisin at luwagan ang requirements para sa fuel subsidy. Narito ang unang balita na kasama nating si Ivan Mayrina.
Taas presyo na naman sa mga produktong petrolyo, bumungad sa mga motorista ang paggalaw sa presyuhan na yan, siyang bawas kita para sa sektor ng transportasyon. Yan ay kahit inaprubahan kamakailan ng L T F R B ang pisong provisional o pansamantalang dagdag singil sa pasahe. Sa Nobyembre pa rin tatalakay ng board ang nakabinbin pang five peso fare hike. Para makapagbigay ng konting ginhawa, ipinag-utos ng Pangulo ang pagpapabilis at pagluluwag ng kondisyon para sa fuel subsidy.
The President uh, gave instructions on changing the language of the twenty twenty-four G A A uh, provision on fuel subsidies for the transport sector in order to shorten the trigger period from, uh, three months to one month and simplify the release requirements. So with this, uh, simplification or shortening of the period, we will be able to release the, uh, the subsidies, uh, uh, in, uh, in, uh, a shorter period of time.
Eh, wala naman po nakakarating sa mga driver eh. Eh, operator lang siguro.
Kung talagang, talagang ibibigay nila, ibigay na para magamit na namin.
Kasalukuyan nakasalang pa sa Kongreso ang twenty twenty-four budget kung saan two point five billion pesos ang nakalaan para sa fuel subsidy. Bukod sa mga P U V, makikinabang din dito ang mga tricycle at mga service delivery rider.
We would also be subsidizing the richer segments of the population because their, their consumption of oil products is much higher than those which are consumed by those in the lower brackets. So the, the, uh, better approach is to have well-targeted subsidies.
Ang magandang balita pa, ayon sa D O E, gumaganda ng sitwasyon sa supply ng petrolyo kaya hindi inaasahan ang pagtaas ng presyo hanggang sa susunod na taon.
Huwag lang daw magkaroon ng mga panibagong sigalot tulad ng sa pagitan ng Russia at Ukraine o ang nagaganap ngayon sa pagitan ng Israel at Gaza. Ang voluntaryong pagtataas ng halong ethanol sa gasolina ng hanggang twenty percent, inaasahang aaprubahan bago matapos ang taon. Mapapababa raw nito ang presyo ng gasolina ng hanggang one fifty kada litro. Pinatatrabaho na rin daw ng Pangulo ang electrification o paggamit ng mas maraming electric vehicles para sa pampublikong transportasyon. Malaki raw kasi ang tipid sa cost per kilometer ng e-vehicles kung ikukumpara sa diesel at gasolina. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Mainit pa rin ang mga laro sa men's basketball ng N C double A Season ninety-nine. Umabot pa ng overtime ang unang laro kahapon sa pagitan ng L P U Pirates at J R U Heavy Bombers. Sa huli, nanaig ang Pirates sa final score na ninety-nine ninety-six. Comeback win naman para sa E A C Generals ang laban sa San Sebastian Golden Stags. Natambakan sila ng hanggang twenty-two points pero nahabol nila yan sa second half. Final score, eighty seventy-seven. Nasa taas pa rin ng standings ang Mapua Cardinals at sumunod naman ang San Beda Red Lions. Ngayong araw magtatapat sa hard court ang Letran Knights at Perpetual Altas. Maglalaban din ang Benilde Blazers at Mapua Cardinals. Nagbabala Department of Information and Communications Technology kaugnay sa mga A I Image Generator App. Sabi ni D I C T Assistant Secretary and Spokesperson Renato Paraiso, kailangan mag-ingat ng publiko sa mga app na ginagamit ng personal data, biometrics at facial recognition. Pwede kasi magamit ang inyong larawan sa posibleng mga illegal na transaksyon o krimen. Banta ito sa inyong privacy at security. Si Defense Secretary Gilberto Teodoro pinagbabawal ang paggamit ng mga A I image generator app sa mga sundalo at tauhan ng Defense Department. Si House Secretary General Reginald Velasco nagbabala na rin sa mga miyembro at tauhan ng Kamara tungkol dito.
Nagsampa ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte si House Deputy Minority Leader France Castro.
Yung sinabi niyang, itong si Franz ay gusto kong patayin. So hindi naman, hindi mo pwedeng sabihin na freedom, ano lang to, no? Yung expression, the figure of speech lang ito. Gusto niya raw akong patayin. So yun yung nag-ano, yun, doon ako natakot.
Grave threats in relation to anti-cybercrime law ang reklamong isinampa ni Castro kaugnayan sa mga pahayag ng dating Pangulo sa isang programa kasabay ng pagdepensa niya sa confidential funds ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Ayon kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea, wala pa nakukuhang kopya ng reklamo ang dating Pangulo para makapagbigay ng reaksyon. Sabi naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, walang legal na basihan ang reklamo. Karaniwang pangalan daw ang France na binanggit ng dating Pangulo at wala namang binanggit na Castro.
Wednesday morning, chikahan po tayo. May mga chikiting daw na mapapasabak sa survey board ng Family Feud.
Anong sound ng animal ang kaya mong gayahin?
Roar! Me, oink, oink. Historic first sa lahat ng franchise worldwide. Ang paboritong game show ng sambayanan sa Kapuso Network, meron na rin Kids Edition. Mamaya na yan, five forty p m bago mag twenty-four oras.
Ah, cute! At kabilang sa mga nakisaya at makikisaya ay ang Sparkle Child Stars na sina Rafael Landicho, Sienna Stevens, at ang ating U H Hirit Bulilit kahapon na si Euwenn Mikaell. Cute!
Oh, do well, kids. Ang unang sound na gagawin ko, arf, arf. Kasi <laughs> every, we love dogs.
Arf, arf. Oh, yes.
Meow, meow.
Meow!
Meow.
Nasunog ang isang dating motel sa Pasig kaninang madaling araw. Arson ang isa sa mga tinitingnang anggulo, lalo pat apat na lalaki ang nakita raw papatakas nang magsimula ang apoy. May unang balita live si James Agustin. James.
Susan, good morning. Iniimbestigahan pa ng B F P yung sanhi ng apoy na sumiklab sa isang dating motel. Dito po yan sa Santolan, sa Pasig. Isa sa apat na lalaki na nagnakaw at nanunog pa umano sa bahagi nitong establishmento ang naaresto ng mga rumorondang barangay tanod. Nabalot ng makapal na usok ang paligid ng isang dating motel sa Marcos Highway sa Barangay Santolan, Pasig. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma pasado alas tres sa madaling araw kanina. Nasa apat na fire truck ang kailangan rumesponde sa lugar. Naapula ang sunog matapos sa mahigit isang oras. Nasunog ang kisame sa labi at dalawang kwarto sa unang palapag.
For investigation pa natin ngayon kung ano yung kung anong nangyari, kung saan galing yung ano, yung sunog.
Naaresto naman ng mga rumorondang barangay tanod ang isang lalaki na nakitang nanggaling sa dating motel na nagsisimula pa lang ang apoy. Nakatakas ang tatlong iba pa niyang kasamahan. Nabawi lang ilang gamit tulad ng T V, ilang kable at unan.
Binerify po nila na ang mga gamit po na yon ay galing po sa hotel na nananakawan po.
Tingin ng mga taga-barangay, sinadya umano ng mga nagnakaw ang sunog. Sa loob lang daw ng isang buwan, apat hanggang limang beses na raw sila nakatanggap ng reklamo na nanakawan ang dating motel.
Talagang may naganap pong panununog po para yung attention po ay hindi po sila mahuli at makatakas po. May mga nakuha din po kami mga lighter din po sa kanila na ginamit po at saka kandila po. So possible po na talagang yun po, possible po na talagang yun po yung ginamit nila.
Ito rin ang paniniwala ng caretaker ng establishmento. Taong twenty twenty pa raw hindi na operational ang motel.
Sinadya nilang sunugin kasi wala na naman ano linya ng kuryente eh. Kasi matagal na kasi dito ninanakawan dito sa loob. Nakuha nila lahat yung mga wiring. Tapos yung sa kuryente, ano, talagang wala na eh. Pinutol na nila lahat. Tapos kinuha nila yung mga wiring lahat.
Hindi po ako sir po talaga pumasok po. Naglalakad lang po talaga ako pauwi. Tapos? Isakto po dumaan po yung barangay tanod. Saka po nakita na lang na po, umuusok, umuusok na po yung loob ng hotel.
Iniimbestigahan pa raw yan ng B F P Pasig. Iti-turn over ng mga taga-barangay ang naarestong lalaki sa Pasig Police. Samantala, Susan, patuloy pang hinahanap ng mga otoridad yung tatlong pang ibang kasamahan nung naarestong lalaki. Yan ang unang balita mula rito sa Pasig. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Speaking of elections, mag-e-election muna tayo mga kapuso para sa B S K E. Alam niyo po ba kung sa aling voter precinct kayo boboto? Kung hindi pa, don't worry dahil inilaunch ng COMELEC ang Precinct Finder para matulungan kayo. Alright? So ang una-una niyo makikita ay ito. Bibisitahin lang ang Voter Precinct Finder sa official website ng COMELEC. Pagkatapos ay sasagutan niyo na po. Ilalagay niyo po ang mahalagang detalye sa voter information gaya ng inyong kompletong pangalan. So for example, ako ilalagay ko, ayan, Mariz. Okay, Umali. Pero kayo mga kapuso, syempre itatype nyo po yan. Pinapakita ko lang po sa inyo kung paano nyo po sasagutan ang inyong mga, ah, information. Pagkatapos po niyan, ay pupunta naman kayo dito sa date of birth. Ayan, isusulat nyo. Huwag nyo pong gagawin tong ginagawa kong to. Pinapakita ko lang po na ilalagay nyo po rito ang inyong araw ng kapanganakan. At pagkatapos naman po, ay pupunta kayo dun sa place of registration, kung saang lugar kayo nakarehistro. Pagkatapos po niyan, ay lalabas na po itong CAPTCHA. Kailangan syempre ay sagutan nyo rin po yung CAPTCHA para masigurong hindi po kayo isang robot. Okay mga kapuso? Pagkatapos niyan ay i-click nyo na po yan, yung search button. At pagkatapos, saka naman lalabas yung, ah, information na. Naka, naka-blur lang po yan sa ngayon, pero actually po mga kapuso, pag nasagutan nyo na po yan lahat, ay lalabas na po yung mga impormasyon, lalabas yung polling place, yung precinct number, at yung S K precinct number po. At, ah, ang sunod niyan ay, syempre, alam nyo na kung kayo po ay aktibo o eligible sa pagboto, mga kapuso. So, walang kaproblema-problema, ayan, at kayang-kaya nyo na yan, mga kapuso. Kaya lahat tayo ay bumoto sa araw ng eleksyon.
Nakapwesto na rin sa loob ng Manila South Cemetery ang ilang nagtitinda ng kandila at bulaklak habang pinapayagan pa. Mula Maynila, may unang balita live, si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Ngayon yung huling araw dito sa Manila South Cemetery na maaaring maglinis at magpaganda ng mga puntod.
Po per piece, tapos may tatlo bente.
Kompleto na ang paninda ni Rosalie para sa darating na undas dito sa Manila South Cemetery. Nariyan ang mga kandila. Limang piso ang maliit na pabilog, sampung piso ang malaki, tatlo twenty-five pesos para makatipid. Sa mahabang kandila naman, sampung piso kada piraso. Meron ding tig quinse pesos. Nariyan na rin ang mga bulaklak ng singkwenta hanggang isandaang piso ang presyo. Sinasamantala na ito ni Aling Rosalie dahil limitadong araw lang sila maaaring magtinda sa loob ng sementeryo.
Hanggang twenty-seven na lang po. Mm-hmm. Sa Biyernes, hanggang Biyernes na lang po. Sa labas po, pero ang tinda po sa labas, sa trenta, ang trenta pa po ang pwede magtinda eh. Kaya pahinga muna ng kahit tatlong araw.
Mm-hmm. Sa mismong panahon ng undas, October thirty hanggang November two, bukas ang sementeryo sa publiko mula five A M hanggang five P M. Pero bago ito, isasara muna ito sa publiko bilang paghahanda. Hanggang October twenty-eight na lang ang mga libing. Ngayong October twenty-five, Miyerkules, ang huling araw na pwede maglinis at mag-ayos ng mga puntod. Dahil maulan na panahon, wala raw gaano nagpapalinis kay Ricky ulit. Matamlay pa ang kanyang hanap buhay.
Unti pa lang nagpapalinis. Kaya hindi na katulad dati, marami. Ngayon, bihira na lang magpapalinis eh. Kaya mga ano, mga iba, mamalayo pa ang uwian, kaya mga iba hindi, hindi na madalaw.
Susan, tulad sa Manila North Cemetery, mahigpit na ipinagbabawal ang uh, mga vendor, mga sasakyan, mga nakakalasing na inumin, ang mga sandata at ang mga may ingay na tugtugin sa mismong undas. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
All set na si twenty twenty-three Miss Universe Philippines Michelle Dee para sa seventy-second Miss Universe pageant sa El Salvador.
I'm Michelle Marquez Dee, Miss Universe twenty twenty-three.
Yan ang powerful statement ni Michelle sa inihandang intimate but meaningful send-off party ng G M A Sparkle Artist Center kagabi. Rocking her newest hairdo, shinare ni Michelle na pinag-aralan niya ang overall look para sa competition dahil hindi sila pwedeng magdala ng glam team. Kaabang-abang daw ang susuotin niyang gown sa November eighteen na gawa ni Mark Bumgarner.
Full support naman ang ilang kaibigan niya sa industriya. Present din sina G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Vice President of Sparkle G M A Artist Center Joy Marcelo na nagbigay ng message para sa beauty queen.
I hope she makes it. I hope the judges see how different she is, how unique and how beautiful she is inside and out.
Pero para sa amin talaga, Miss Universe ka na. So, uh, good luck and we're all here behind you. We'll pray for you.
Tsaka nasa dugo ni Michelle yung pagiging beauty queen, so go Michelle!
Oo naman. All the best! Go, Michelle!
Mm-hmm.
Namemeligro ang operasyon ng ilang ospital sa Gaza dahil sa patuloy na giyera ng Hamas Group at Israel. Posibleng madagdagan din ang mga pasyente matapos ihayag ng Israel na handa na sila para sa ground operations papasok sa Gaza. Papasada na ang U B Express Overseas.
Mula nang magsimula ang giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas noong October seven, airstrikes ang ginagamit ng Israeli military para umatake. Pero ngayon,
צה"ל מוכן לתמרון, ואנחנו נקבל החלטה ביחד עם הדרג המדיני אודות המהות והעיתוי של השלב הבא.
handa na raw sila para sa ground operations. Ayon sa Israel Defense Forces, umabot sa mahigit tatlong daang target ang pinasabog nila nung isang araw sa Gaza. Kabilang dyan ang ilang kuta, command at lookout post ng Hamas. Hawak din ng Israel ang ilang miyembro ng Hamas. Sa interogasyon sa kanila, sinabing inutos sa kanila na patayin ng mga lalaki at bihagin ng mga babae, bata at matatanda. May papremyo raw para sa mga pagdadala ng hostage sa Gaza, ten thousand U S dollars o nasa mahigit kalahating milyong piso pati na rin pabahay. May mga panibagong hostage naman silang pinalaya na. Kabilang dyan ang dalawang matandang babaeng Israeli. Kwento ng isa sa kanila, dinukot at binugbog siya noong October seven. Pero maayos daw ang trato sa kanya sa dalawang linggo niyang pagiging bihag. Bago yan, pinalaya na rin ng Hamas ang dalawang Amerikana. Dahil patuloy pa rin ang giyera, sunod-sunod ang pagdating ng mga pasyente sa mga ospital sa Gaza. Ayon sa isang doktor, nakatatanggap sila ng mahigit apat na raang sugatan sa loob ng dalawamput apat na oras. May mga ospital na wala ng kuryente. Umaasa na lang sila sa mga generator pero nauubos na rin daw ang kanilang langis. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Naglabas ng missile attack warning ang Israel sa Tel Aviv at iba pang lugar para makapaghanda, binisita at namigay ng supplies ang ating embahada sa mga kababayan nating nananatili pa rin doon. Mula sa Israel, may unang balita si J P Soriano.
Mga pagkain, tubig at iba pang supplies ang bitbit ng mga taga-Philippine Embassy sa Tel Aviv para sa mga Filipino community leader sa Afula, Israel, na kumukupkop sa ilang Pilipinong inilikas dahil sa gulo sa pagitan ng Israel at Hamas. Sunod namang pinuntahan ng mga taga-embassy at O W A sa Israel ang banal na lugar ng Jerusalem at Nazareth, kung saan ilang Pilipino nakasaksi sa mga pag-atake ng Hamas sa southern Israel ang nanunuluyan.
Kabilang na riyan si Jenny na nakapangasawa ng Israeli at nagkaroon ng anak na babae. Nang pasukin ng Hamas at atakihin ang mga sibilyan sa mga kibbutz, tumakas na raw si Jenny at anak na Filipino-Israeli na si Yuval para magpunta sa isang simbahan sa Jerusalem.
Natatakot, baka po may terrorist sa likod namin. Parang hindi niyo, hindi niyo na po naiisip yung bombing eh. Naiisip niyo yung terrorist. Kasi anytime, baka nasa gilid mo or nasa likod mo. Super po trauma yung nangyari ngayon.
My friend's house got bombed and like I cannot forget that. And like it was so many people got murdered.
Ngayon, nanunuluyan si Jenny at anak sa pangangalaga ng mga Pilipinong pari sa Saint Martha Church, The Passionist, sa Bethany, Jerusalem. Isa na rin ang simbahang ito sa mga magiging shelter ng mga Pilipino sa Israel sakaling tumindi pa ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Inilikas na rin ang ilang Pinoy caregivers na nakadestino sa hilagang bahagi ng Israel, gaya sa bayan ng Metula na siyang pinakakatabi lang ng border ng Lebanon.
Yung matatakot ka talaga pag narinig mo yung pag-wing ng missiles. Tapos yung pag ano, paglanya sa lupa, boom talaga, para kang lilindulin.
Ayaw daw sanang lumikas pa ni Marivic dahil meron namang mamad o yung bomb shelter sa Metula, pero napaliwanagan daw siya ng taga-Philippine Embassy.
Gusto mo ba na magstay sa bomb shelter for how many days kung talagang ano, aatake ang Hezbollah? Sabi po niya. So doon na po ako na-convince na nagkaroon na ng the final na takot.
Narito tayo ngayon sa Tel Aviv Yafo, ang mataas na bahagi ng Tel Aviv kung saan makikita ang makasaysayang Mediterranean Sea at ang lawak po ng Tel Aviv. Dito rin nakita noong October seven at eight ang ilang beses natangka ng grupong Hamas na magpabagsak ng rocket dito sa Tel Aviv sa mga gusali at sa mga bahay na sinalag naman ng Iron Dome Defense System ng Israel. Pero hapon itong Martes, oras sa Israel, muli na namang tumunog ang mga sirena sa Tel Aviv. Senyales na nagpakawala na naman ng mga rocket missile ang Hamas.
Papunta tayo ngayon sa isang uh, uri ng uh, bomb shelter na sa ilalim ng batas ng Israel, dapat bawat gusali meron. To, tingnan natin.
Ipinakita sa akin ng ilang O F Ws ang itsura ng isang bomb shelter.
Bakal po talaga siya. Tigas. And then pagpasok po ninyo, room po siya ngayon, pero ito po shelter talaga siya. Kung makikita niyo, pagpasok niyo, meron po siya mga uh, parang exhaust fan na pwedeng pag po nagkulob talaga, may light. And then dito po yung window po namin. Pasok po kayo. Isasarado po namin na gano'n talaga siya as in isi-seal siya.
And then po, i-close po yung door. Then, nandito po lahat kami. Meron po ilaw dito, may hangin. Sabi po kasi sa amin, as long as sarado tong bakal, safe kami. May ini-stock-stock na po kami tubig, mga pagkain nila. Andyan po sila, mga tinapay. Emergency po, kumbaga. Mga stock-stock po ng biscuit. Tulong-tulong po kami, ganun kung ano. Tapos pag tumakbo kami dito, lagi po namin dala yung mga bag namin na may emergency kit, may gamot, mga ganun po.
Mula rito sa Israel, ito ang unang balita. J P Soriano para sa G M A Integrated News. Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.